OMG, Jessy Mendiola shockingly pregnant by Edu Manzano, unbelievable scandal rocks showbiz. Umalis ang fans na natulala at nagsalita sa isang pasabog na revelasyon na nagdulot ng shockwave sa entertainment industry. Ang nakamamanghang aktres na si Jessy Mendiola ay napabalitang buntis na walang iba kundi ang anak ng veteranong aktor at TV host na si Edu Manzano. Ang hindi inaasahang balitang ito ay nag-alab ng isang firestorm ng chismis, na nag-iiwan sa mga tagahanga at tagaloob na magkaparehong nagpupumilit na iproseso ang nakakapanghinayang pag-unlad. Ang mga mapagkukunang malapit sa mga bituin ay nagbubunyag na ang dalawa ay lihim na nagsasama sa loob ng maraming buwan, na pinananatiling lihim ang kanilang relasyon hanggang ngayon. Si Jessy, na kilala sa kanyang kabataang kagandahan at matagumpay na karera sa pag-arte, at si Edu, isang respetadong figura na may mga dekada sa showbiz, ay hindi malamang na magkapareha, ngunit hindi maikakaila ang kanilang chemistry. Ang iskandalo ay nagdulot ng mainit na debate sa social media, kung saan ang mga taga-suporta ay nagrally sa likod nina Jessy at Edu, habang kinukwestiyon ng mga kritiko ang agwat ng edad at timing ng pagbubuntis. Iniisip ng mga eksperto sa industriya na ang paghahayag na ito ay maaaring magbago ng malaki sa dynamics ng kanilang mga karera at personal na buhay. Ang kampo ni Jessy Mendiola ay hindi kinumpirma o itinanggi ang mga chismis, ngunit ang mga tagaloob ay nagpapahiwatig na ang isang opisyal na anunsyo ay maaaring paparating na sa lalong madaling panahon. Samantala, ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay ng mga update, umaasang magkaroon ng kaliwanagan sa nakakagulat na balita na bumihag sa bansa.
Ang chismis na nabuntis ni Edu Manzano si Jessy Mendiola ay isa lamang pekeng balita at walang basehan. Mahalagang malaman na si Jessy Mendiola ay kasal kay Luis Manzano, na anak ni Edu Manzano. Ang katotohanan tungkol sa pamilya Manzano Mendiola. Si Jessy Mendiola at Luis Manzano ay ikinasal noong Pebrero taong 2021. Matagal na silang magkarelasyon at kilala sa publiko bilang isang matatag na mag-asawa. Noong Agosto taong 2022, masayang ibinahagi nina Jessy at Luis sa publiko ang balitang nagdadalang tao si Jessy. Ito ay isang pinakahihintay na balita para sa kanilang mga tagahanga at pamilya. Ipinanganak ang kanilang anak na babae, si Isabella Rose Manzano, na tinatawag ding Rosie o Peanut, noong Disyembre taong 2022. Si Edu Manzano, sa kabilang banda, ay ama ni Luis Manzano. Bilang biyenan ni Jessy, siya ay bahagi ng kanilang pamilya. Ang pagkalat ng chismis na nabuntis niya si Jessy ay hindi lamang mali, kundi pati na rin nakakasira sa reputasyon ng mga taong sangkot at nakakalito sa publiko. Bakit kumakalat ang ganitong chismis? Madalas na kumakalat ang mga ganitong uri ng chismis sa mundo ng showbiz dahil sa iba't ibang kadahilanan.
Paghahanap ng atensyon, minsan, ang mga nagpapakalat ng chismis ay nais lamang makakuha ng atensyon o maging sentro ng usapan. Misinterpretasyon ng impormasyon, maaaring mayroong mga nakakakita ng interaksyon sa pagitan ng mga personalidad at mali ang pagkakaintindi nito. Kakulangan sa verification, maraming tao ang madaling maniwala sa mga nababasa o naririnig ng hindi muna sinusuri kung totoo ba ang impormasyon. Paggamit ng social media, napakabilis kumalat ng impormasyon, totoo man o hindi, sa pamamagitan ng social media platforms. Ang kahalagahan ng pagiging mapagmatyag sa balita. Sa panahon ngayon, kung saan laganap ang fake news, mahalagang maging mapanuri sa mga impormasyong nakukuha natin, lalo na sa social media. Bago maniwala o magbahagi ng anumang balita, nararapat na suriin ang sumusunod. Source ng impormasyon, reliable ba ang pinagmulan ng balita? Ito ba ay mula sa lehitimong news organization o isang hindi kumpirmadong account? Petsa ng publikasyon, baka luma na ang impormasyon at hindi na ito akma sa kasalukuyan. Cross-reference, subukan na hanapin ang balita sa iba pang mapagkakatiwalaang sources upang kumpirmahin ang katotohanan nito. Ang pagkalat ng chismis na nabuntis ni Edu Manzano si Jessy Mendiola ay isang malinaw na halimbawa ng kung paano makakasira ang maling impormasyon. Sa huli, ang mahalaga ay ang katotohanan, si Luis Manzano ang asawa at ama ng anak ni Jessy Mendiola.